Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October five, twenty twenty-five, Linggo, at tayo ay nasa ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Habacuc, chapter one, verses two to three, and chapter two, verses two to four. Panginoon, hanggang kailan ako darating sa iyo at di mo diringgin? Hanggang kailan mo pababa-, babayaang mamayani ang karahasan? Bakit ang ipinakikita mo sa akin ay pawang kasamaan at kahirapan? Sa magkabi-kabilay nagaganap ang pagwasak at ang karahasan. Laganap ang hidwaan at pagtatalo. At ito ang tugon ng Panginoon. Isulat mo ang pangitain, isulat mong malinaw sa mga tapyas ng bato, upang madaling mabasa at ibalita sa lahat. Sapagkat hindi pa dumarating ang takdang panahon upang maganap ang pangitain. Mabilis na dumarating ang wakas, hindi ito maliliban. Ngunit tiyak na magaganap kung ito may nagtatagal. Masdan mo, ang hambog ay mabibigo sa kanyang kapalaluan, ngunit ang matuwid ay mabubuhay sa kanyang katapatan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo at nawa ang lahat ay nasa maayos at sa panahon natin ngayon nawa ay mas magkaroon ng linaw, mas magkaroon ng direksyon ang ating pong bayan. Sa ating narinig na unang pagbasa sa pahayag ni Propeta Habacuc, no, bihira po nating marinig itong pangalang ito, pero kabilang po ito sa aklat ng Biblia, si Propeta Habacuc. Bagamat maikli lang po ito, no, kaya kap-, kung kayo po ay, uh, sana, no, masanay po kayo na magbuklat ng Biblia at kahit unti-unti nyo lang, no, hindi man lubusang maintindihan, pero at least ma-familiarize po ninyo ang inyong sarili sa mga aklat na nasa Biblia para na sa ganon, kapag may nag-, nagko-confront sa inyo, no, kung yan ba ay nasa Biblia, uh, maaalala natin na meron tayong nabasa. So ito po ay naglalaman, ang unang bahagi Para bang punong-puno ng disappointment, no? Nag, puro tanong na hanggang kailan ba tayo maghihirap? Hanggang kailan ba natin mararanasan ang karahasan? Hanggang kailan ba mamamayani ang kasamaan? Uh, yan ay tanong ng napakaraming tao ngayon. Maging sa ating bansa mismo, di ba? Hanggang kailan ba tayo makakaranas ng pagbaha? Hanggang kailan ba tayo makakaranas ng pang, uh, panloloko o nakawan sa ating pambayan na mula sa mga uh, gumagawa ng batas? At yan yung, kumbaga, no, hanggang nakakadismaya na marinig sa mga balita. Kung kaya't ang sinasabi na, Lord, hanggang kailan ba ito? Uh, napakahirap naman. Uh, hirap na hirap na tayo, maraming namamatay sa gutom, uh, namamatay sa mga trahedya dahil sa kapabayaan at pang-aabuso. Uh, yan yung mga tanong natin. At yung ikalawang bahagi, yan naman po yung nagbibigay ng pag-asa sa atin na sinasabi yung sagot nito, no? Hindi man tuwiran na kung kailan, pero yung sagot ng Panginoon ay lahat ay may katapusan. Uh, pwedeng nagtatagal, pero lahat yan ay matatapos din. Kailangan lang talaga natin na manatiling uh, matatag at uh, kumakapit sa Diyos. No? Sabi nga dito, yung mga hambog, mabibigo yan. Yung mga, at yung mga matuwid, no? Na hanggang sa wakas ay mabubuhay. At kumbaga, hindi, na, hindi ito makakalimutan ng, ng Panginoon. Kaya po, sadya talaga naman po, no? Sa mga narinig natin mga balita, talagang kala, wala talagang lihim, no, na mabubunyag at hindi talaga panghabang buhay na maloloko mo ang isang, ang tao. Hindi mo, hindi habang buhay maloloko mo ang bayan. At lalong-lalo na hindi habang buhay mabubuhay ka at magagamit mo ang lahat ng mga uh, pera o kayamanan mo na galing din naman sa panloloko. Lahat yan ay may katapusan. Kailangan lang muli, no? Manatili tayong mamuhay na matuwid at matapat sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.